Magmimerienda tayo, Mima Bells, ng pizza. Ito ang aking drinks. Barley. Hindi pa pala siya na-open. Instead na soft drinks, ito yung aking juice. ten sachet nga pala yung laman nito. Merienda tayo, mga mare. Siyempre, ang ating pizza ay tadam! Kain tayo! Ako lang mag-isa ngayon dito sa bahay, kaya lapangs tayo. Pizza! Ito yung sauce. Ano pipiliin ko? Mini, mini, mini mo. Charot! Ito lang. Mukbang tayo ng pizza. Yan ay. Maglagay ako ng hot sauce. Hindi pala siya hot sauce, ketchup lang. Ako lang mag-isa dito mga kacharis. Nasa school yung mga bata. First bite. Thank you, Lord. Kain tayo. Mm. Hot. Ano to guys? three hundred pesos. Ano siya? Ah, uh, for classic na flavor. Tapos, ano siya? eight pieces. Mm. Iniwasan ko na guys mag soft drinks pati nung anak ko. Ito lang iniinom namin juice. Hindi ito sponsor guys. Bumili ko lang yan para kahit papaano naman is maging healthy. Sobrang la, ano niya, sobrang sarap. Hindi siya yung barley na lasang damo. Mm. Ngayon lang ako nakapag-pizza.
Sobrang sarap. Yun lang guys. Bye!